Hi guys! Magandang tanghali po sa lahat po ng aking mga followers at subscriber. Nandito tayo ngayon guys at mayroon tayong nakita kasi mga at bagong kakilala, sila ay ating bibigyan ng libreng taho. Just subscribe to my YouTube channel at sana sa kanila pag-subscribe, panoorin nila yung video ito. So tara guys, samahan niyo ako sa ating pagbibigay ng libreng taho. Ito na po.
Si Uncle, nasa si Uncle.
Kanina itong isa?
Thank you so much po.
So much po.
Taho, yummy!
Anong masasabi niyo po sa bigay ni Tatay Gimmy na libreng taho?
Salamat po.
Sarap po, taho, yummy!
So guys, sana panoorin niyo po yung vlog na ito. At malaking tulong po yung para sa akin. Kasi kapag hindi niyo pinanood, hindi ako makakasahod. Lugi ako sa pinamigay kong taho sa inyo.
Lalo, di pa tayo na.
Oo.
Ano tayo?
So, panoorin niyo na lang po.
Thank you po.
So, salamat po.
Salamat na madami tayo.
Salamat po.
Tatay Gimmy, no?
So guys, hanggang dito na lang po.